Lalaki na gumante, nagkamali, na biktima ang inosente. Isang lalaki na gustong gumante dahil sa isang tao na malapit sa kanya ay ginahasa, ay nagkamali at maling tao ang ginantihan. Noong December 2014, akala ni Andreas Christopheros na may Christmas delivery siya na dumating. Pero nung binuksan niya ang pintuan, ang lalaki sa labas ay sinabi, "Eto para sa'yo." Ang may sala na si David Phillips ay tinapunan ng isang basong sulfuric acid ang mukha at kamay ni Andreas. Nalusaw at nasunog ang balat ni Andreas. Humingi ng saklolo si Andreas sa asawa niya, ngunit nung siya ay tumakbo kay Andreas, natapakan din niya ang asido. Sinugod si Andreas sa Swansea Hospital at dinala sa burn unit. Siya ay nilagay sa coma at nasa kritikal na kondisyon. Iniisip ng mga doktor na baka mamatay siya agad sa impeksyon. Si Andreas ay naligtas pero hirap na hirap siya. Kinailangan niya ng maraming skin grafts at opera sa mata dahil nabulag ang mata niya. At ang masama pa, nasaksihan ng 2 years old na anak ang pag-atake kay Andreas. Ngayon, makalipas ang 10 buwan, si David ay makukulong ng habang buhay.